Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Yung hindi sanay advisor niya na sinusurprise siya kaya umuwi na agad. Nakabuelo pa talaga eh. <laughs> Sayang naman yung mga inanda nila. <laughs> Ihatid nyo na lang sa bahay nila. <laughs> Ah, kasi akala niya wala kayong surprise para sa kanya.
Oy, please naman, oh, pagkikidnapin nyo ako, ano na lang, at tricycle na lang gamitin nyo sa akin, wag na yung van kasi nasusuka kasi ako, may ano kasi ako, road disease.
Road disease.
Bumili ng kape. Nasa pack. Nasa pack.
Bumili lang kape yung nasa pack. Paiyak na sana si nanay eh. <laughs>
Oh, fifteen thousand ko, fifteen mil.
Ha? Ano namang man? Alin? Alin? Ayan ang halaga.
fifteen mil.
Uuwi na kami.
Nagulat si Lola.
Sana all.
Baliktad na.
Uy, uy, sana all.
Unique na lechon para sa kanilang guro. Buhay pa pala. <laughs> Ang buti hindi ginamitan ng kutsilyo yan.
Pen, pen, apple, apple. Ah, ah, eh, ah.
Natawa siya sa kalokohan niya.
Pen,
Ay, ulit pa?
Ah, ah, eh, ah. Apple pen, pen, apple pen. Ah, oh, eh, oh, oh, eh, ah.
Ano gagawin ko?
Oh, oh, pangit ko dyan.
May pa baby, baby talk pa. Huli ka. <laughs> Tawag-tawa naman si ate. Huh. Ikaw yung pinanood mo tapos may makita kang ganyan sa labas ng sinehan. Mapasigaw ka talaga. Pinakapasok naman ako sa aeroplano. <laughs> Lagot. Nabitawan lahat. Nagulantang si nanay. <laughs>
I need to talk to you.
Eh, tama.
You. Happy birthday!
Nako! Doon pa kasi umapak. Natapon tuloy. Talaga. Eh, ringtone niya. Pinalitan nata. Aba, walang pinagkaiba.
Eh, mangan rawon wis oleh daging, endok asin, topping lengkap mek sepuluh ewu, mawuran.
Mangan rawon. Huh?
Ginagawa mo.
Kami na sayang naman. Ang ganyan pala technique niyan. Hmm. <laughs> Hindi nakakala niya. Nihila kina Pildi sa M L. <laughs> Natalo sa M L. Naiyak. Hirap nga rin. Parang sa M L eh, no?
Uy, ilang?
Lalo kung solo gamer ka.
Box challenge.
Gawin natin yung nakita ko.
Wala pa nga tumatawa na. Ano ba yan?
Gawin natin yung nakita ko yung yung magbe-beatbox ka yung dito.
Beatbox challenge.
So,
Ay, puta. One, two, three, go.
Yes!
Four, four times naman eh.
Ay, giliti pala si ate. No?
Gusto pa ipilit, wala na magawa. Sira ulo.
Yeah, eh.
Yung ganito. Paano ito?
Ito, sindihan na to.
Ah, ito maganda.
Huwag mong subukan.
Sakit ka naman na pati. Ay, nasobra na ta. Ay, nasobra na ta.
Burst fade pa rin yan.
Nasobra. Ay, sandali, titirahin na natin. Gaganda yan, gaganda yan.
Pagpatuloy na lang.
Ako lumalaki na! Ayoko na! Hindi na! Maghiwalay na tayo!
Hello. Kalimutan niya ata kasama yung jowa. Yari. Time is over. <laughs> Kung kailan pa tapos na, saka siya pinapasok.
Ate. Ate.
Hindi pinapansin.
Ate.
Baka hindi naririnig. Ano naman ang ate niya? Hugas ka ng plato tapos in love ka.
Uy, uy, sana all.
Ano naman.
Bahala ka sa buhay mo.
Hindi matapos-tapos eh. Nag-i-imagine na. <laughs>